Si Langgam at Tipaklong. Isang araw, maganda ang sikat ng araw. Abalang-abala ang lahat, lalo na si Langgam. Sa kabilang banda, may isang tipaklong na masayang naglalaro. Siya ay paawit-awit pa, patalon-talon ito sa damuhan. Ilang sandali pa ay nakita niya si Langgam na dadaan at may bitbit na pagkain. Ito ay isang butil ng bigas.
Kaibigan Langgam, bakit ikaw puro trabaho at pag-iimpok ng pagkain? Tignan mo ako. Oh, masaya lang naglalaro. Halika, tayo ay maglaro at maganda ang sikat ng araw.
Salamat, kaibigan Langgam. Ngunit ako ay abalang-abala sa paghahakot ng pagkain. Nagpatuloy si Langgam sa paghahakot ng iba't ibang pagkain. Iniipon niya ito. Hakot dito, hakot doon. Kahit pagod na, siya ay di tumitigil. Habang si Tipaklong ay nagpatuloy sa ginagawa niya. Pakanta-kanta pa rin ito, nagsasaya habang abala ang lahat. Ilang buwan pa ang lumipas at dumating din ang tag-ulan. Malakas ang hangin, malakas ang ulan, kidlat at kulog. Maraming nasirang halaman at puno. Inanod ito ng baha. Mataas na ang tubig, walang mahanap na pagkain sa paligid. Ang bahay ni Tipaklong ay na halaman ay nasira, wala siyang pupuntahan, malamig pa naman. Naisip niya agad ang kanyang kaibigan na si Langgam. Dali-dali itong kumatok sa pinto ng bahay nito.
Kaibigan Langgam, ako'y naghahakot ng ginaw para managawa kahit konting pagkain ang ako'y pinagbigyan. Halika, kaibigan Langgam, kain tayo. Kaibigan Langgam, alam ko na ang sasabihin mo na dapat pag maganda ang panahon, dapat mag-ipon ng maraming pagkain. Hindi tulad ko, wala lang ginagawa kundi maglaro maghapon sa tag-araw.
Ang mahalaga ay natuto ka sa iyong pagkakamali.